Hello guys, magandang gabi. Ay, magandang gabi, magandang umaga na pala. <laughs> Pauwi na tayo ngayon sa work. So may tanong lang ako guys kasi may nabili ako ngayon na, ay nabili ako sa Temu na speedometer ng aking bike. So in-install ko na siya guys. Ang problema ko is hindi tumatakbo yung speedometer ko, hindi natakbo. Baka may mali ako, paturo naman guys sa mga may alam. Ipapakita ko muna sa inyo kung paano, paano ko in-install. Baka mali lang yung pagka-install ko guys. Let's go. Titingnan natin kung tingnan natin sa bike natin. Baka mali lang yung pagka-install natin guys. Ito siya guys oh. So tama naman siya. Meron naman siya dito dalawang ano, itong dalawa niyo. Tapos ito siya is ipapasok naman dito. So natama naman siya sa baba. Yan oh, natama naman siya oh. Tingnan muna natin. Yan siya guys oh. Tapos yung wire niya, tama naman yung pagkalagay natin. Dito ko siya nilagay oh. Yung parang sensor niya. At saka yung kanya dito, natama naman sa sentro naman siya. Pakita natin sa inyo. Hindi ko alam kung tama to. Na, nandito naman siya. Oh. Nata Di ba dito yan siya? <laughs> Ba't kaya hindi nagana yung speedometer ko? Patakbuhin natin. Subukan natin sa patakbuhin. Tama naman, wala naman putol yung wire. Hmm, guys, so hindi natakbo yung kan ko guys, speedometer ko guys. Sa mga may alam dyan, pasuggest naman. Pindutin muli natin. Yan guys, oh, hindi talaga siya natakbo. Natakbo na ako eh. Yung speedometer ko hindi natakbo. Pasuggest naman guys. Sa mga may alam. Thank you.